Naririnig naman po natin yung mga concerns nila at yung mga issues nila sa mga kumpanya na ipinatatakbo ng ibang miyembro ng aking pamilya. At bagamat 100% of my life is now in public service, talagang naririnig po natin ang mga hinanaing ng ating kababayan. Ako po ay nagpapasalamat sa pag-endorso at suporta at tiwalang ibinigay po sa akin ni VP Sara at talagang makakaasa po kayo na hindi ko po siya at hindi ko po kayo bibiguin. Hello po, ako po si Camille Villar, isang ina, isang anak, isang nagnegosyo at isang lingkod bayan. Ngayong araw, gusto ko lang po magbahagi ng simple, tapat at mula sa puso. Well, ngayon kasi talagang 100% nasa serbisyo publiko na ako. And of course, the simple answer to that is syempre ang paglilingkod sa bayan. Alam niyo po, hindi po madali ang magpakilala ng iyong sarili at maghumingi ng tiwala at suporta ng ating mga kababayan. At kung bibigyan ka ng pagkakataon na yan, if the people give you that privilege, dapat you should not take it for granted at dapat magtrabaho ka para yung mga pinangako mo ay talagang mapatupad mo at makatulong ka sa mas nakakarami. Ang aking background, however, is in talagang business, pagninegosyo. Nung graduate ako from college, hanggang siguro I was in my 30s, ay nagtrabaho ako sa pribadong sektor. So ang background ko talaga ay pagninegosyo hanggang tumakbo po ako bilang congresswoman in 2019. So I've had more than 15 years of experience working in the private sector. And I have to say that I'm very grateful for that kasi marami akong mga natutunan na life skills at naniniwala akong mga natutunan na tumutulong sa akin ngayon bilang isang leader at bilang isang public servant. At in order for you to efficiently carry out and implement the rules and the change and the laws that I've proposed bilang congresswoman at yung mga programang sinimulan ko bilang congresswoman ay nakatulong yung experience ko sa pribadong sektor at pagninegosyo. And I'm very, very grateful for that. Alam niyo po, naririnig naman po natin yung mga concerns nila at yung mga issues nila sa mga kumpanya na ipinatatakbo ng ibang miyembro ng aking pamilya. At bagamat 100% Of my life is now in public service, talagang naririnig po natin ang mga hinanaing ng ating kababayan. Sorry po kung marami pong na-affect, pero rest assured na ipinapahatid na po natin ang inyong mensahe na kailangan may magandang kalidad ng serbisyo po para sa inyo. At sa abot po ng aming makakaya, sa abot po ng makakaya ng lahat, ay we will try to do our best to make sure that your needs are addressed. And I will make sure that it reaches management and the proper channels. So talagang naniniwala naman ako na itong mga bagay na ito ay hindi dapat nakakahadlang sa tamang serbisyo sa ating kapwa. Well, I'm very, very grateful. Isang karangalan po sa akin at nagpapasalamat ako ng lubos na inendorso po ako at sinuportahan po ako ng ating minamahal na Vice President Sara Duterte. Ang pagsasamahan po naman namin ay nagsimula pa nung panahon pa ng aming mga papa na si Senator Manny Villar and former President Rodrigo Roa Duterte at nagpatuloy po yan. Nung panahon po na iyon ay mayor pa po siya, former President Rodrigo Roa Duterte ng Davao. At ang aking papa naman po ay nasa pribadong sektor at congressman pa at speaker noon. And mula noon ay nagkasama na po kami through shared goals, missions, and visions at sa nais po naming makatulong sa mas nakakarami. And with regard to si VP Sara po, talaga pong iniidolo ko siya bilang isang babae, bilang isang ina, bilang isang leader. Palagi ko pong sinasabi sa kanya pag nagkikita kami, paano mo nagagampanan lahat ng roles na ginagampanan mo? At siya po ay napaka tapat, siya po ay napaka matatag at talagang maaasahan. So isang karangalan po sa akin ang ma-endorse ng isang leader, isang babae, isang ina na talagang hinahangaan ko at isang magandang example para sa akin din. Talagang ako po ay nagpapasalamat sa pag-endorso at suporta at tiwalang ibinigay po sa akin ni VP Sara at talagang makakaasa po kayo na hindi ko po siya at hindi ko po kayo bibiguin at kasama po ninyo po ako sa lahat ng mga adikain at mga gusto nating ma-accomplish katulad ng kapayapaan at progreso para sa ating bayan. So nandito po ako palagi, nakikiisa po sa inyo, walang iwanan.
Para po sa akin, ako ang pinakabatang Villar, and bagamat marami akong natutunan that I do cherish from my family, katulad ng sipag, tiyaga, pagtulong sa kapwa, pagkukumbaba, at syempre katapatan, I have to admit that I grew up in a different time. I belong to the millennial generation. So marami po akong opinion, marami po akong nakita at naranasan sa buhay ko na tutulong sa akin para to come up with solutions that are relevant to the problems we have today or relevant sa mga kabataan at sa mga nagsisimula ng kanilang pamilya ngayon. Katulad ng sa henerasyon ko, iniisip natin ano na yung future ng mga anak natin, ano na yung future ng ating career sa buhay na sinisimulan natin. Iba na siya sa panahon nung ating mga magulang. At syempre, sama-sama dapat tayo sa paggawa ng magandang future para sa atin. At sana yung mga leaders naman natin ay magkaroon din ng boses. Yung generation namin ay magkaroon na rin ng boses sa ating pamahalaan. And syempre, bilang isang ina, alam ko rin ang mga concerns ng mga ina. And that is something I hold very close to my heart and something that guides me when making legislation and also programs that can help others. So para sa akin, yun po ang aking pagkakaiba. Pero very similar kami sa aming pamilya na talagang gusto po namin ng mga resulta. Hindi po kailangan maraming salita. Dapat nakakagawa po tayo ng solusyon. And syempre, ayaw naman po natin ng masyadong maraming politika. Ang importante ay magawa natin yung programa natin ng tama at makatulong tayo sa mas nakakarami. At huwag nating hahayaan na yung mga suliranin or pagsubok na hinaharap natin ay makaapekto sa end result or yung mga objectives natin. So that is how I choose to be a leader, someone who doesn't contribute na to the noise, to the arguments, but someone who just focuses on helping people because that is what I set out to do. Sa lahat po ng mga nanood at sumubaybay sa akin at sumuporta sa akin and yung hindi po ako iniwan, I just wanted to say na maraming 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 salamat. Kayo po ay nagbigay sa akin ng lubos na tapang at lakas ng loob para harapin po lahat ng hinaharap natin. At kayo rin po ang inspirasyon ko. At gusto ko lang malaman nyo na hindi ko po iti-take for granted ang anumang opportunity na ibinigay niyo po sa akin, pati na rin ang tiwala at inyong suporta. Makakaasa po kayo na magtatrabaho po ako para ma-sure ko na matupad ko yung mga pinangarap ko na Ipagsilbi sa ating mga kababayan, yung mga pangarap ko na pagtulong sa ating kapwa, at talagang ito ang opportunity na kung mabibigyan tayo, ay talagang we will not take for granted, we will not take lightly, and we will do our very best to help as many people as we can. Again, from the bottom of my heart, mula sa aking puso, maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.